Hindi namin kayo titigilan. The people deserve justice.
Sa gitna ng mga skandalo sa flood control, 25 personalidad ang nahaharap sa patong-patong na reklamo. 20 sa kanila mula sa Public Works Department, ang lima, mga opisyal na mga kontraktor na dawit sa mga anomalya. Ngayong Huwebes, September 11, naghain ng criminal complaint si Public Works Secretary Vince Dizon sa Office of the Ombudsman. Ang mga reklamo, malversation of public funds, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at violation sa government procurement law. Dalawa sa apat na kumpanya ang kabilang sa 15 contractors na pinangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos na nakasungkit ng pinakamaraming proyekto. Ang Wawao Builders at ang St. Timothy Construction Corporation na beneficial owner ang kontrobersyal na kontratistang si Sara Discaya. Kasama rin ang IM Construction Corporation pati na ang Sims Construction Trading, ang kontraktor ng sinasabing ghost project sa Baliwag, Bulacan na binisita ng Pangulo noong nakaraang buwan. Nasa listahan naman ng dawit na DPWH officials ang mga tauhang humarap na sa Kongreso. Ang district engineer na si Henry Alcantara at ang assistant district engineers na sina JP Mendoza at Bryce Hernandez. Sa internal audit kasi ng DPWH, pare-parehong tao ang sangkot sa paghahanda at pamemeke ng ilang dokumento. Halimbawa, ang ilang kontrata sa Bulacan, hinahanda ng project engineers ang accomplishment report kahit hindi naman natapos ang proyekto. Binavalidate daw ni Mendoza bilang construction chief, inaaprubahan ni Hernandez at ang huling basbas na kay Alcantara. Maging ang ilang tao gaya ng mga cashier, dawit sa reklamo.
Pero pinakita din ng Pangulo, may resibo na bayaran ang Sims Trading. So may nag-issue, may mga nag-authorize ng pagbayad doon. Lahat yon kailangan managot.
Ayon kay Dizon, mas madaling patunayan sa korte ang mga kasong ito. Ang ibig sabihin daw niyan, mas mabilis na maipapakulong ang mga may kasalanan sa mga maanumalyang proyekto. Posible rin aniya na humantong sa habang buhay na pagkakakulong ang parusa sa ilang mga kaso kung mapatutunayan. Sabi ni Dizon, wala silang sasantuhin na sinumang nagsilbi o tauhan pa ng kagawaran kung saan man sila dadalhin ng ebidensya. Ipinauubaya naman ng kalihim sa Independent Commission ang pagkastigo sa mga politikong sangkot sa anomalya. Aniya, patuloy pang nadadagdagan ang mga natatanggap niyang report sa ghost at substandard projects, kaya naman humingi na siya ng tulong sa publiko.
I-channel po natin ang galit natin para hulihin pa ang mga ito. Kumuha po kayo ng mga litrato. Kung meron po kayong mga kaibigan o kilala sa DPWH na nakikita nyo sa social media na nagpapakita ng mga magagara nilang kotse, magagara nilang bahay, padala nyo ho sa amin.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.